Clue. Clue Jane. Clue Jane.
Ikaw na lang.
Clue Jane. Evangelista. Ah.
Hintayin mo ako doon sa babaan. Yung rider ko kasi andito, traffic siya.
Ano traffic?
Mauna ka na lang. Saan yung babaan dito? Bababa ka niya kung saan.
Hmm. Tama ba to?
Bababa.
Ha? Mer meron na siyang rider eh, di para dumating.
Andito na oh.
Ah, yun na. Ah, yun na, oo. <laughs> Ayun na, sige. Sige po.
Hoy, yung, yung pera ko, andyan yung fifty. Malapit na yung rider ko. Wait lang. Yung bag ko. Nag-helmet ng walang...
Ilang minuto na lang. Nandiyan na ba?
Ayan na. Bilisan mo! Ayan na yung rider ko, kuya.
Ah, yun na siya.
O, okay lang ba?
Ayun na.
Sabay na lang tayo.
Oo, abante ko lang saglit.
Ayan na.
Oo, dito lang ako sa may gilid. Magkapatid kayo, ma'am? Magkapatid kayo? Pinsan? Ay. <laughs> Hindi magka ano kasi kayo, magkawig lang. <laughs> Ito may kabilang kabilang bus station. Ay, <laughs> akala ko yun yun. <laughs> Ay. <laughs> Akala ko yun yun dito. <laughs> Nagkamali ba? Ako. <laughs> Galit. <laughs>
Kailan na pa?
Ah, dalawa pa lang.
Kailan na? Ah, pangala- pangalawa pa lang rin.
Ngayon lang ako bumiyahe. Hmm. Drop off kasi ako dyan sa may bus station sa kabila.
Ah,
Hmm.
Ayun.
Dito na lang po.
Ay. <laughs>
Bilis ng driver ko eh.
Saan siya dumaan? Saan po siya dumaan? Saan siya dumaan? Ah, dumiretso siya.
Kala ko saan ka na pumunta eh.
Pamangkin niyo po, ma'am. Pamangkin niyo po.
Lumilipad yung ano rider ko eh.
Apo, pamangkin niyo po. Pamangkin.
Ayan ako.
<laughs> twenty-seven lang po, ma'am.
Ba? Pagkano po? Ay, sorry.
Oo, naka-promo tayo eh.
Salamat kuya.
Oh, baka gusto niyo po sticker, ma'am. Follow niyo po ko sa Facebook, ma'am.
Sige po, salamat.
Thank you. Ma'am, naka-video kayo. Okay lang.
Wala. <laughs> Ano ba? Nakabidyo ka na bro.
<laughs> Hindi, joke lang. Okay lang i-upload.
Yan o, na siya oh.
Okay lang.
<laughs>
Hi. <laughs> Sige po. <laughs> Sige, thank you. Ingat kayo. <laughs> Ma'am, follow mo ako ah. <laughs> Thank you.